Ang pekas, karaniwan niya nakikita talaga sa babae. Although, may mga lalaki rin na nagkakaroon. Ang pagkakaroon ng pekas ay sinasabing related sa estrogen levels, no? Lalo na yung mga babae na nag-supplement ng estrogen. Ngayon, opo, mga pills, ganyan, oral contraceptive pills.
Mga pills.
Ngayon, kung bakit siya lumalabas, wala pa talagang clear, clear na reason. Maraming parang hinuha, pwedeng para siyang form of inflammation, maraming blood vessels sa mukha, ganyan. Isa sa importanteng malaman kapag may pekas, yung araw. Okay, kailangan mag-sun protection dahil kahit na anong gamot ang ipahid sa mukha ng taong may pekas, kung nagpapaaraw, hindi talaga ito gagaling, lalo itong lalala. At the same time, may mga tao naman na walang pekas. Tapos, gustong magpakinis ng mukha, gustong magpaputi. Ngayon, walang proper sun protection, walang sunscreen, biglang magkakaroon ng pekas. May parang form siya ng pagkasunog, no? O yung post-inflammatory hyperpigmentation. So,
Yes.
ang pinaka-treatment sa pekas, walang effective, not one treatment na magsabi ito ang best na treatment. Merong mga pamahid na makakapagpalighten, meron mga tretinoin, mga exfoliative treatments, pwedeng chemical peel.
Tulad ng?
Pero ang pekas kasi, ano rin yan eh, iba-ibang level eh. May light, tapos may malalim na pekas. So definitely yung malalim na pekas, hindi yun maabot ng mga chemical peel at saka yung mga gamot na ipinapahid. So ang take-home message is, pwede siya mag-improve, pero wag po tayong umasa na completely mawawala. So realistic expectation, no?
Tsaka laging gagamit ng sunblock.
Sunscreen, oo. So karaniwan, lalo na kung sa pamilya ay may history ng pagpepekas, bata pa lang, hindi yung kung kailan 35 or 40 doon mag-start ng sunscreen.
Yes.
Bata pa lang, 20, matuto nang magpahid ng sunscreen.
Ang tamang paggamit ng sunblock is 2 times a day?
Every 2 hours, ideally, yan ang nasa parang FDA, no, sa mga packaging. So, ang SPF, yun yung guide natin, yung SPF 15, 30. Ngayon, kung nag-oopisina, pwede na yung SPF 15 kasi the higher the SPF, mas maputi. Eh, tayo mga Pinoy, hindi naman po tayo maputi. So, kita-kita para nakamaskara. Yung 15 is okay. Provided, dalawang fingertip units, dalawang guhit po nito ang ilalagay. Hindi lang pea size, common pea size ilalagay. So, ganyan kadami. Sa pahid buong muka, sama na yung leeg. Ideal.
Kailangan marami pala ilalagay mo talaga.
Oo, kasi yun yung pag sa clinical trials, kung tinetest nila yun sa produkto, yun ang dami na nilalagay nila para masabi nilang SPF 15.
Mm, mm.
So kung kaperanggot lang nilalagay mo, baka SPF 5, hindi siya accurate, baka konti lang.
Okey.